ako alaga ng baby. Uh, may mega ay. ay. <laughs> Siya na harap sa kanya. Harap mo naman. tama ano, kay... Ay. Ito kulit to, oh. kulit. Alaga na ako ng baby yo. Oh. Bebe, wag makulot. Uy, ang mo naman, be. Hindi <laughs> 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 noon ni eh, ati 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 ta, isa, mo?

pa iyan ha. Ah. <laughs> Yung dayap yan bukid sa. Uh, bukid binata na. Dati. <laughs> pag, pag binibidyo ng ay pag ka nagbidyo ko na, na nagbabasa ah. Niiyak, eh <laughs> uy puno naman na napi niya <laughs> eh naki pinalitan ko na yan kapapalit lang yan eh close open Close, open. Close, open. Close, open. Close, open. Close, <laughs> udah open. Coba matra Close kayak yang terlalu Open <laughs> kok di Open takut, <Close>. okay, <laughs> <open. laughs> takut. <tabi ko dito. laughs> Tumatawag ka, walang ano Wala kang signal Ewan ko nga, ayan mo Close, open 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 Close, open

open close open Like open close open plus, <laughs> <laughs> like this close open, close. open. Close. open. Close, Open Close, Open Close, Open Gusto mo sama sa diet ba? Close, Open Baby <laughs> Ito nga lang Mahirap oh, oh, <laughs> <mo, ganun. laughs> <laughs> na ako Class Apetas mo Enjoy. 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 just Enjoy. kain tayo ma. Thank you know, the one. Kain daw ma. Sinuno nga eh ano kanina pa. Yung nga. Kanina nga. Kanina pang bilhin bilhin na lang kaya bilhin na lang kaya ano nang makain yun dito sa loob. Oh. yun nga so, dumai, may kanin nga may lagay diyan oh. No? Para tuloy-tuloy yung <laughs> uh, ano. Kasi yun nung oras na. Kaya. Oh, na shout out niya ako. Shout Tita, tita! Ay, baby, huwag mong nga na yun yung ano mo. your eyes. Ay! Oh! Oh! Close up it! Close up it! Close! Close up it! Close up it! Close up it! Close up it! Tapos ang sabo mo pa yan na ewan ko lang sa'yo Close up it! Close up it! Kaya... Close up it! Close up ben, bam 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 bam, hmm, tapi tayo clap hands, clap hands, clap hands, like that, clap hands, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, yeah.

Three, four, five, six, seven, eight, nine, <laughs> ten. Yay! Yay, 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 <laughs> Bravo, bravo! <laughs> Yan, ulit, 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 ulit. Yay! Bravo, bravo, bravo. Ulit, ulit. One, two, three, four, five.

Bye bye. Nagano na rotate, nagrotate na yung kanyang neck. Ganon sabi niya. Madaling Hindi turuan kapag, eh. Kapag hinalikan mo doon sa likod niyan. Oo, oo hahabol. hahabol na sa iyo. Kasi nga, panay nga ang halik ko. Tapos dumanyan siya kanina. Hahabol na doon sa iyo pag hinalikan sa bato. Oo. Ay, tiba, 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 tiba. Kanina nga hawak ni Jeris. Ikaw, bibigay ko lang kay Jeris. Diba, ba pag baba mo, niligay ko sa kanya. Taas. <laughs> <laughs> ay, ang ligalik talaga. Nauntog <laughs> na <tumawag> pa siya <laughs> yeah. dyan. Uh, yeah, Wala ka siya ma? Ha? Yeah. Rest up, up daw. Rest up. Yeah. Sabi lang yeah. ni Ma'am Elizabeth. Rest oh. up and enjoy. <laughs> Kaya, ikaw mo na. Iinom ako. Mesod sa'ya. Napagod Woo. na si ano. Ano matagal na yan. Saan dito? Sabi mo, Saan. shout out, shout out. Please like, share, and sub Sana. subscribe. Christy Carmosilio. Kuya Val Santos Matubang. O, off mo na. At in vlog, Kalinga pra. Bye. Thank you so much. Bye. Off nyo na. Ikaw na mag-off.